Oh, good morning, good morning, good morning. Andito kami ngayon at nangunguha kami ng walang kamatayang tilapia. Kasama ko si Idol, Idol Bayaw Junior. Ayan o, namamandaw. Ayan. Sa, sa pispan ng aking pinaka, pinaka mabait na Papa Amado. Shout out kay Papa Amado. Salamat.
Punit-punit na tong pangisda ko.
Ha?
Napunit nila. Oh, lalaki. Patay tayo dyan.
Ayan. Ayun o, ayun o. Wala na oh, yung kwan, matitibag na yung kwan. Yung tanglad. Eh, pag pinagano mo to, laki naman gagastos mo dyan, no? Maamoy na tong kwan, manok. Nalunod tong manok, no?
Hindi. Patay yan. Linagay ni Papa mo dyan. Pagkain ng isda, ano? Ano na bakit anong ginawa dito sa pangisda ko?
Ang da eh, ang daming maliliit, oh. Napakaraming maliliit.
Hindi na mawawalan ng karga to.
Ibig sabihin, pagka kumuha ka ng malalaki, maraming kapalit. Ay, si Kulot, oh. Hmm. Ito, mga mga tayo. May kalamansi kaya dito. Kalamansi. Eh, ito, da, ay, bayaw, ito, ano. Ano kaya, bumili din ako ng gin. Ay, ay, maliliit pa to. Lemon. Ang dami mong bunga ng lemon, oh.
Paano kaya tawagin ng isda?
Ha? Tawagin mo nga. Aso mo yung kulot to? Si Tommy, oh. Tommy! <laughs> Si Tommy, matalino eh. Kinakalabit pa yung hita ko kagabi eh. Nangihingi eh. <laughs> Nangangalabit pa eh. Ay, ayun na, oh. Kulot, ayun na yung mga isda oh. Ang lalaki.
Layo mo. Ipato mo sa malayo.
Bakit? Ay, gaganon.
Maluwag tong kang ko.
Hmm?
Putang na bulbul. Ang gago nilang gumamit.
<laughs>
Daktulan, George.
Nanguha yung pampulutan. Oh. Ang laki din ng barako, oh.
Yan pala, nakakuha na. Gansa?
Gansa, hindi ba? Madali na muli gansa. Ma maamo. Saan ka dumaan kulot dito?
Paka muna kasi.
Hindi, amo, mas madulas pag...
Oo, oo.
Nangunguha kami ng tilapia. Mm.
Parigatan tangal tara. Wala nakatalit to. Gadulay, datakton.
Lalaki oh.
Tulungan natin na eh.
Pumupusag. Ay, lalaki oh. Ayun oh, kulot oh. Pumupusag eh.
sixty-six. sixty-six thousand. Nara daw.
Oh, oh eh, lalaki ng tilapia oh.
Ay, ngawid dan. Hindi ko ah. Joseph. <clears throat> Ay.
Makuha na nga rin yung kawali ko dyan para yun na lang dalhin ko. Iwanan ko na lang doon. May kawali ba tayo, di ba? Malaki yun, di ba? Dadalhin ko yung maliit dyan. Nagdala na ako rice cooker. Para meron din tayo microwave. Meron tayong rep. Puta, kala mo din tayo nagutil ah.
Kala ko eh.
<laughs> Bayaw! Bayaw! Uy, pumupusag ko. Akala mo rin tayo nag-hotel. May rep tayo, may microwave. May heater.
Mayaman na tayo masyado sa dingalan.
<laughs> Kompleto eh, no?
Hindi, si Unel nga, ito mura.
Masakit din mata, eh ka. Hindi daw, hindi daw sasama. Nangunguha kami pampulutan, ayan.
Ayaw mo lang nga dyan. Ayaw mo lang nga dyan. Saka cellphone na ah.
Tsaka cellphone kasi yun. Ay, laki oh. Hmm? Hmm. Hmm? Pag nakuha mo na ibibi, sama mo na rin. Ayun, ang laki oh. Yan si Bebo. Dito daw. Makasama makakulot ah.
Um, ang unin daw.
Magahan kasi. Hmm, buta nga bibi oh.
Adi mo na ita, baka arid tayo ko ah.
Oops. Ang dami oh. Eh, pumupusag eh.
Makuha na natin yung kandyan. Pinakamalaki.
Salamat kay Papa sa pagbibigay ng tilapia. Wala kamatayan tilapia. At sa isang gansa na dadala namin ng dingalan. Sa Papa, sana sa susunod, kambing naman. Hey Junior, sa susunod, kambing naman ano? Kambing.
<laughs> Abuso na kayo, eka. Pero ang dami doon, no? Ang dami laman. Saka ang dami maliliit, no?
Para hindi sila lumayo. Pero sana oh, tabukol. <clears throat> Busyat.
Ah.
Tabukol.
Meron dyan.
Hirap lang kasi magagit ng ano.
Hindi mo rin kabisado.
Yung mga puzzle yun eh.
Oh, busag, eh. Ah. Matutuyo mo na siguro yung ko. Sinampay ko, pinag-iwalay ko na eh. Alam niyo, masarap sa bukid dito. Tahimik, payapa. Pag nagugutom ka, may pulutan ka.
Saan? Tinutukan ko ng electric fan damit ko.
Tinutukan mo.
Tigil na kayo.
Ayan, pinapaikutan ni kay Junior, oh. So mamaya uli. Ay, nakukuha na si Bayo, oh.
Sabi naman ng matatanda, pagkauna daw huli, papakawalan.
Yun eh.
Yun. <laughs> Puta, laki-laki niya, makakaulan pa.
Susumbong ay.
Isang kainan na yan.
<laughs> Diretso.
Oh.
Para maligo sa akin.
Tamad maligo yung putang lang yan. Sulip naman.
Yan po, marami po kami nakukuha. Kukuhang suleb.
Masama talaga magpagilid, ba?
Ha?
Masama sa gilid.
Natin lang gitna. <clears throat> Gitna.
Yung mga kon na siguro to, yung natatangay na
At least may mga baon na tayo. Sa imbis na bumili, pang-alak na lang ano.
Ba, tinatangay naman na ba yaw?
<laughs> Uy, lalaki.
Thank you, Papa Mato.
Thank you, Papa.
<laughs>
Manonood ni Papa to.
Pinabayaan mo muna kami dito.
Oh?
Ayun oh. Hmm, sarap.
Madumi.
Sa inyo, bumubula na yun, oh. Meron nyo.
Aray ko.
Hmm.
Pang-urim na lang ito na yung Ayun na.
Hmm, dami oh. Hmm.
Ayun na sa... Naon.
Ay, lumilim muna kayo.
Sunod-sunod ah.
Paano ko lilinisin dito to?
Uy. Oh.
Ha?
<laughs>
Hmm.
Oh.
Gitna pa lang yan, wala pang kalahati.
Oh, puta.
Wala pa sa kalahati. Hmm, ayun, taktulan na eh.
Tama na tong isang ganito.
Oh.
Layaw, tama na to.
Oh. Ha?
Tama na.
Nung mga apat na ganyan pa?
Marami to.
Marami yan.
Ha?
Baka mapuno yung cooler yan pagka nag-apat ka dyan.
Ay, dami oh.
Wala pa ako sa kalahati.
Oh.
<laughs> Oh.
Doon ang marami niyan sa gawi daw. <clears throat> Oh, ayun oh, malalaki oh.
Oh. Anak ng pating naman.
Uy. <laughs> Oh.
Papahirapan na naman tayong baklas niya.
Naku po, oh.
<clears throat>
Ang dami, nakakatawa naman. Uy, lalaki oh.
Papaubos na isda.
Oh.
<laughs>
Hindi, di maubos siya. <laughs> Oh, nakakuha na yung malalaki oh. Masarap niyan.
Tara, uwi na.
Yan na.
Ang dami oh. Puta, isang, isang kuhanan mo lang pala eh.
Mga talang pa. Ha?
Ang basta kan.
Oh, dito kami sa Pispan oh.
Sabi ko sa'yo ba yung isa lang eh.
Hmm, ang dami oh.
Ganyan lang sana karami yung kan. Nagpunta tayong Ramos.
Oh.
Ganito naman karami, alon.
Ang dami, walang kamatayang talapia oh.
Ganyan nga, panay kan naman.
Oh, walang kamatayang talapia.
Tayo <laughs> papa mo dito.
Bawalin tayo, wala butan tayo.
No, dadakol na talanday.
Eh, dami pala, hindi na ka...
<clears throat> Ano, talanday.
Eh, so...
Wala, wala pa ako sa kalahat. Wala pa. Paikot pa lang ako.
<laughs> Ang dami, grabe oh.
Hmm. Ito na sakit ka, kinadagsan na kay, yunog na kamo lang ata sa albabida. <laughs>
Papa, salamat ah. Hmm.
Baka mapuno tayo. Isang kan na.
Hmm. Sakto rin ano.
Ano isang ganyan. Kawawa naman si mama.
<laughs> Pasalamat tayo kay Kulot. Kulot, pasalamat nyo kay Papa.
Salamat sa maraming isda.
<laughs> Walang kamatayang talapia. Hmm.
Tubos, pati pang tubos. <laughs>
Ang dami. Uy, uy.
Walang kamatayan.
Hmm. Lalaki oh.
Hindi, baka pupunta kayo.
Ang dami oh. Oh.
Hmm, siya na nga yan. Ay, iba.
So yun mga kagala, mamaya uli. Nahuli ng gansa yung dalawa. Kulot! Huling-huli, mga nanguhuli ng gansa oh.
Tangatay!
Bayaw yan.
Ayawan ti ko alat tay. Ata na babae kastana.
Ah, meron pang ibang isda oh.
Mayroon nga talande.
Oh.
Paborito ko yan.
Pinahuli namin. Bayaw, mga ilang kilo to?
Marami yan.
Ang dami to, mananawa na pala tayo. Oh. Lalaki oh.
Dalawa kaming nagbuhat. Hirap pa kami.
Ang lalaki oh.
Ang lalaki.
Ang sarap. Dito tayo sa alak. Marami tayong pulutan.
Sakto sumampal.
<laughs>
Andun nga kanina yung motor niya. Eh, andito si Tatang kaso. <laughs> Wala sa bukid.
Ayun oh.
Nakita niya nagkukuha ako, nagkay-kay.
So, nainakuha namin ni Kuya Junior. Hmm.
Mga dalawang tatlong kilo lang.
Nakuha ni Kuya Junior eh, no? Tuwan-tuwa ng huli oh. Tuwan-tuwa ng huli. Walang kahirap-hirap. <laughs> Salamat, Papa.
Salamat, Papado.
So, hanggang dito na lang ang aming video. So, Papa, salamat. I love you. Mua mua. Oo. Oh, nakuha ni Bayaw. Nakuha ni Kuya Junior, ayun oh. Sa piece pa ni Papa. Yung mga tilapia oh. Meron mga ilang kilo yung Bayaw. Mga kamis.
May kwan to, may, may baka may twenty to kung kwan natin, kung nakuha natin lahat.
Oh, malaki, no? Papa, salamat ha. Maraming maraming salamat. I love you so much. Ayan. Babaunin namin sa dingalan. Eh, laki nito oh. Oh, laki oh.
Oh. Ayun na yung ulo na yan. Ay ulo na, baka ubo na ata. Mamaya ka nga. Itong malaki.
Ang pulutan oh. Ito pa oh. Nakuha na lang yan. Ano?
Una lang nga payubyuban, George. Imasan.
Tantang kalangaka.
Dami.
Ha? Dahil pang pulutan, no?
Buti hindi kami nabutan kaninang inaahon ko.